Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol. Kumusta kayo? Mega mega love shout out sa inyo. Saan mang sulok kayo ng mundo naroroon. Luzon, Visayas, Mindanao. Isang papugay pasasalamat sa inyo lahat mga idol. Ayan, nandito na naman tayo sa dagat Pasipiko.
Isang dorado mga idol.
Magbibirada na tayo ng isang dorado.
Thank you Lord. Yun. Woo! Buti nasabitan. Dorado.
Nagkunwari pa siyang patay mga idol. Ayaw niyang gumalaw kanina eh.
Tinatapon ko yan sa harap mga idol. Pag inaano, tinatapon ko doon. Hindi ko na inaano kasi baka magulo yung aking nylon. No? Kasi palagi ay nagugulo yung nylon pag dito ko pinapatay. Yan mga idol, first catch. Thank you.
A few moments later.
Yan mga lodi. Ang aking second catch, isang yellowfin tuna.
Pangalawang huli.
Hindi ko namalayan na dawi na pala siya.
Yan. Isang yellow fin.
Buti hinawakan ko yung nylon.
Thank you mga lod.
Mabigat. Kaya yan.
Woo!
Isang yellowfin tuna pala.
Pangalawa.
Higit dalawang kilo to mga idol.
Lagay na natin sa bodega mga idol. Mga sa subid mga lodi. Hindi ko namalayan, may ano na pala dawi. Dawi mga idol.
Ito mga idol, yung pangatlong dawi. Kaso minalas ako dito.
Woo!
Ang tagal kasing nabuksan <laughs> yung cellphone.
Woo! Alpak mga idol.
Nababasa kasi nung dagat, ayaw mapindot. <laughs> Kaya ayun, nakawala.
Woo! Ayaw! Ayaw. Ayaw mga idol. Oh.
Yan mga idol. Pisngi na lang yung natira sa aking pamain na flying fish.
Pain tayo, pain.
A few moments later.
Yan mga idol, dorado ulit. Hindi ko na nakuhanan ng video. Ayaw mabuksan yung cellphone.
Yan. Yan lang muna natin yan dyan at pain muna tayo. Ay. Apat na dawi. Tatlo ang karga. Yan yung pangatlong karga.
Ayan mga lodi, fish on na naman. Isang dorado umahi-mahi mga lodi. Yan, maganda ang kain ng mahi-mahi ngayong araw mga idol.
Lima na dawi. Sana makarga to mga idol.
Panglimang kagat mga idol at pang-apat na may kakarga sana.
Sus, dorado. Idol.
Ganyan ang mga dorado mga idol, malilikot. Talon ng talon.
Talon-talon na.
Kadalasan dyan ano, nakakawala. Pag hindi talaga maganda yung pagkasabit ng sima, ay makakawala talaga. Ganito ang teknik ko mga idol, hinahagis ko doon sa harapan. Malawak pa naman yung space doon, no? Kahit maglupasay pa siya dyan, no?
Bulagsay na mga idol.
Maglupasay, hindi siya makakawala at walang ganong mga nylon dyan at gamit na ano, bubuhol.
<laughs>
A few inches later.
Fish on ulit tayo mga ludi. Isang dorado na naman o mahi-mahi. Panay ang sibad ng mahi-mahi ngayon ah.
Mahi-mahi.
Sana tuloy-tuloy lang mga idol para makadali siya ng maganda-ganda. Ayan. Medyo malaki-laki ito mga idol at mabigat hatakin.
Sana maisampa natin. Medyo maganda ang size nito at malaki-laki. Mabigat hatakin.
Kung bago ka pa lang dito sa aking Facebook account mga idol, please follow naman, like and comment and share na rin mga idol para updated ka sa aking mga upload and videos mga idol. Thank you, thank you. Mega mega love shout out sa inyong lahat mga lods. Tumalon-talon na siya oh mga idol. Kita nyo. Ayun. Malaki mga lods. Malaki to. Ay, sana may sampa natin to. Sayang to pag hindi nasampa. Ayun. Pag ganitong malalaki mga idol ay hinihila-hila pa namin ng konti yan para ano, mapagod siya. Para pag malapit na siya bangka, hindi na siya magpupumiglas masyado.
Na. Patay na. Dito ko sa harap ng Lodi.
Lumipat na ako sa harap mga idol at kailangan isurbol ang paghuli ko rito. Sayang kasi at malaki rin.
Ayun mga idol, malaki nga. Ayan. Siguraduhin ko to. Gamitin ko na to ng ano, gamitan ko na ng bibidol. Itong ginagamit namin mga idol sa mga marlin at silpis para sure ball. Ay, kamote, tumakbo pa. Nahulog tuloy yung bibidol. Whew. Ang hirap pa ganito mga idol. Kailangan bigyan mo pag tumatakbo, baka maputol yung ano, tansi.
Ay. Wala pa nga eh. Tumatakbo na. Lord, bigyan mo to Lord.
Medyo pagod na ako rito mga idol at kabado. Kaya humingi ako ng tulong kay Lord. <laughs> Sana ibigay niya. Ay, sana hindi makawala mga idol. Sisibating ko na sana mga idol, tumakbo ulit. Binigyan ko ulit pero buti na lang at hindi na mahaba yung kanyang tinakbo.
Ay, hindi idol yung unit mga idol.
So ibig sabihin niyan mga lods, pagod na rin siya.
Takbo na takbo.
Katulad ko, pagod na rin.
Oh.
<laughs> Ay, sana may sampa natin doon mga idol. Huwag ka nang lumayo, dito ka na.
Full. Sus, saan ka tinamaan? Babae. Oh. Babae mga idol. Yeah. Sana may kapares to mga lodi. Buhay pa yan. Nangihina lang. Tayo pa natin.
Mahampas to. Hindi talaga siya matanggal mga lodi. Hindi na pagkasabit. Go. Magawa na mga idol. Yun. Yun na siya. Ayan mga lodi. Ha! Thank you Lord. Babae ito. Sana nandyan yung lalaki. Okay mga idol. Ay, isa pa. Okay. Oh, yan ang kagandahan dito. Sure ball pag malalaki. Lalo yung mga marlin. Malilikot. Saka yung sailfish. Mainam na may ano talaga. Ganito, bibidol. Bibidol tawag dito sa amin mga idol.
Ayan. Ba ito mga lodi. Ah. Teka, buhay pa. Uh. Tangkad pa yata sa akin.
Sa estimate ko mga idol ay aabot to ng fifteen kilos.
Ah. Gay na lang. Oh.
Ayan o.
Oh.
Ang laki.
Thanks God.
Madalang na ako makahuli ng ganito kalaking dorado.
Na meron pa.
Babae pa. Ay, thanks be to God mga idol. Kwartang linaw na to. Ayan, pasok na natin sa bodega.
Pasok na natin sa bodega mga idol. Buti maganda pagkasabit ng ano, singwit. Natagalan. Oh. Tara, meron pa akong isang pamain. Kainan pa natin mga idol. Baka nandyan yung kapares niyang ano, yung kadate niya na ano, lalaki. Gano'n kasi mas malalaki ang mga ano, lalaki kung meron silang kapares. Madalang lang yung maliit yung lalaki. Ay, salamat sa Diyos. Layo na ng inangahan natin.
A few moments later.
Yung mga idol. Woo! Kala ko barakuda. <laughs> Ayan, first time ko nakahuli ulit ng ano, tangigi ngayong taon. Ay, thank you Lord. Padagdag timbang din. Woo!
Kinain din pala yung ano. Yun, tanggal yung bingwit. Huh? Oh, tanggal agad. Ilang shake niya lang. Sinake-shake niya lang yung hit niya. Tanggal. Sa tatlong kilohin to mga idol. Hanggang apat. Woo! King Mackerel! Ayan. Thank you Lord. Tara. Let's go mga idol.
A few moments later.
Fish on ulit tayo mga idol. Isang dorado na naman to siguro mga idol.
Ah, gusto ulit mga lodi. Isang mahi-mahi. Dorado. Sana hindi makawala. Ayan, nahihila na. Sana hindi makawala to. Tagal ma-open ng cellphone. Hira. Namatay, namatay pa. Ayun.
Woo! Wala tayo.
Ang hirap ng ano. Ang hirap mag-reels. Ang hirap kumuha ng content. Ay. Kaya mahirap mag-vlog. Tingnan mo yung pagkasabit mga idol, hindi sa bunganga. Oh. Dito sa may ano. Kilikili niya. Para ka sa akin. Oh mga idol, oh. three kilos.
One eternity later.
So guys, update tayo sa huli natin. Ayan. Sayang walang partner to. Kaya, saan yan? Sa.
Ito po ngayon ang huli ni Papa Zalde.
Ayan.
Oh!
Hindi na siya. Lima. Igbutang na lang ito't dagat.
Nine na.
Um,
Pakabuatan.
apat. Ayun, lima. Limang dorado mga idol. Ay, butang lang itong da kay.
An, sura ito.
Sura.
Order itong order.
Order.
Sulod adto nga tangigi.
Sa sunod, chin.
Ano yung bang ko?
Kaya niyo ang sahon.
Oo.
Ibala itong tangigi ha. Ayan. Ang ating mga sasik boy. Ibalat pagtimbang. Dito timbangan, timbangan niya kuan ha. Ayaw han sa sintahan.
Ano sa sintahan?
Ang dako. Dito lang goti timbang ha.